Jane? Jane?
Para sila.
Ilang kilo to, sir?
Ay, hindi ko lang alam.
Kasi sabi no nagpinadalang ko, ay nagpadala, wala daw itong twenty kilos.
Ito?
Oo.
Ay, meron yan.
Ha?
Meron yan.
Sabi niya wala daw, wala daw to twenty kilos. Sabi ko sa kanya, babawasan ko sana, dadalhin ko sa bahay kung walang twenty kilos. Ay ayaw pumayag. Kupal din yung nagpadala nito ay.
Babae.
Babae. Tinext ko nga, eh, sabi ko nga sa kanya, wag kang kupal-kupal. Buhatin mo, boy. Sino ba yun? Gusto mak Gustong makatipid eh.
Kapatid ng may-ari yun. Kaya.
Kawawa eh. Oh.
Ay,
Sabi niya, wala daw twenty kilos. Sabi ko, oh, sige, kung walang twenty kilos yan, papatimbang ko, dadalhin ko sa bahay yung pag kung wala. Ayaw pumayag eh.
meron to. Baka yung isang ano, isang balot.
Oo.
Yun oh.
Mabuti, patay yung camera ko nung pag ano ko doon, ah, viral sana siya. <laughs> Lintik eh. Tapos one seventy-six lang yan eh. Sabi ko sa kanya, hindi naman ako magpapadagdag, tinatanong lang kita kung ilang kilo yan. Sabi niya, twenty kilos daw. Sabi ko, papatimbang ko yan pag walang twenty kilos yan, dadalhin ko sa bahay. Ayaw pumayag eh.
<laughs>
Ay, tapos nagsabi pa siya, dinagdagan ko naman eh, sampu, puta. <laughs>
Ah, ah, saan abot yung sampo na yan?
Ay, may kupal na naman talaga nagpaano, Diyos ko. Tapos tinanong ko siya, tinawagan ko siya kung ano yung papadala, pagkain daw. Puta, pagdating ko, puta, dahil pagkain niya. <laughs>
Di mo nasabi ng stock?
Oh, yung babae doon. Dito, yan oh, sa Ate Anas, ha?
Kapatid yun ang mayari.
Kapatid, kupal-kupal din eh.
Oo, di, di yan nagbibigay ng ano eh. Sana maiintindihan lang naman nila na.
Kaya nga eh, bigat. one sixty, one sixty lang yan eh.
Oh?
Oo. Kaya siguro magpapadagdag ako kasi sinabi niyang one, uh,
Ano, ano, two hundred?
di man lang ginawan two hundred. Kupal talaga. Mabuti talaga patay yung camera ko doon. <laughs> Viral sana siya. Ang inal.
Sana siya.
Lintik. Sige boy, bayad na yan boy. Salamat.
Thank you.
<laughs> Hanip na yan. Pakupal-kupa. <laughs> Kupal ko. twenty kilos daw yung mga reba oh. Sabi niya, patay kasi mga repa yung camera ko kasi di sana ako magko-content.
Dito lang ako, kung doon kapatay yung camera ko. Pag pick up ko, gulat talaga ako eh, pagkain daw, tinawagan ko siya. Sabi niya, twenty kilos lang daw. Sabi ko, papatimbang ko sana eh, pag walang twenty kilos, dadalhin ko sa bahay. Ay, sabi niya, wag na lang. Wag na daw, dalhin ko na. Dagdagan niya daw, ten. one sixty na, ginawa ng one seventy. Nako, Marimar, logi. <laughs> Ang bigat. Huy, Marimar, pakupal-kupal. Mag-viral sana talaga siya. Umba yung camera ko, boy. <laughs> Eh, bye, thank you. So, kapatid daw siya mga repa nung may-ari niya, no? Ate Anas. Tinawagan ko siya mga repa. Pagkain lang daw. Pagdating ko dun eh, Diyos ko, yun na pala yun. Hi! Pakupal-kupal! Kinakawawa niyo yung mga rider. Titipid kayo. Hi, Marimar. Buhay talaga.